Ayos ng pangungusap. Karaniwan at di karaniwan o kabalikan. Simulan natin sa karaniwang ayos. Ito ay pangungusap na nauuna ang panaguri at nasa hulihan ang simuno. Halimbawa, lumilipad ang mga ibon. Ang pangungusap na ito ay nasa karaniwang ayos dahil nauuna ang panaguri na lumilipad at nasa hulihan naman ang simuno na ang mga ibon. Natutulog ang sanggol. Ito rin ay pangungusap na nasa karaniwang ayos dahil nauuna ang panaguri na natutulog at nasa hulihan naman ang simunong ang sanggol. Iba pang halimbawa ng mga pangungusap na nasa karaniwang ayos. Maganda si Binibining Cruz. Ito ay nasa karaniwang ayos dahil nauuna ang panaguri na maganda at nasa hulihan naman ang simuno na si Binibining Cruz. Iba pang halimbawa, pumunta sila sa parke. Malakas ang ulan. Lumalangoy ang mga isda. Dito naman tayo sa pangungusap na nasa di karaniwan o kabalikan. Ito ay pangungusap na nauuna ang simuno at nasa hulihan ang panaguri. Lagi itong may panandang ay. Halimbawa, si Ana ay naglalaro. Ang pangungusap na ito ay nasa di karaniwang ayos dahil nauuna ang simunong si Ana at nasa hulihan naman ang panaguring ay naglalaro at ito ay may panandang ay. Ang mga babae ay sumasayaw. Ang pangungusap na ito ay nasa di karaniwang ayos dahil nauuna ang simunong ang mga babae at nasa hulihan naman ang panaguri na ay sumasayaw at ito ay may panandang ay.
Iba pang halimbawa ng mga pangungusap na nasa di karaniwan o kabalikan. Ang aming bahay ay maliit. Sila ay nagsisigawan. Ang hangin ay malamig. Ang mga ibon ay lumilipad. Subukan natin. Tukuyin kung ang pangungusap ay karaniwan o di karaniwan o kabalikan. Bilang isa, kumakanta si Helen. Ang pangungusap na ito ay nasa karaniwang ayos ba o di karaniwan o kabalikan? Ang tamang sagot ay karaniwan. Bilang dalawa, kami ay pupunta sa Bohol bukas. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay di karaniwan o kabalikan. Bilang tatlo, sina ate at kuya ay nagwawalis sa labas ng bahay. Ang pangungusap na ito ay nasa karaniwang ayos ba o di karaniwan? Ang tamang sagot ay di karaniwan o kabalikan. Bilang apat, umiiyak ang sanggol. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay karaniwan. Bilang lima, nagkukwentuhan ang mga mag-aaral. Ang pangungusap na ito ba ay nasa karaniwang ayos o di karaniwan o kabalikan? Ang tamang sagot ay karaniwan. Bilang anim, ang driver ay nagmamaneho. Ito ba ay pangungusap na nasa karaniwang ayos o di karaniwan o kabalikan? Ang tamang sagot ay di karaniwan o kabalikan. Pito, sina Kim at Tim ay kambal. Ano ang tamang sagot? Ang sagot ay di karaniwan o kabalikan.
Bilang 8, nagdidilig ng halaman ang mga mag-aaral. Ito ba ay pangungusap na nasa karaniwang ayos o di karaniwan? Ang tamang sagot ay karaniwan. Subukan naman natin ang gawaing ito. Tukuyin kung ang pangungusap ay nasa karaniwang ayos o di karaniwan o kabalikan. Bilang 1, si Ana ay natutulog sa kwarto. 2, ang mga tao ay nagsisigawan. 3, ang aking damit ay bago. 4, mainit ang sikat ng araw. 5, sumasayaw ang mga babae sa entablado. 6, sina ate at kuya ay naglalaro sa palaruan. 7, si Mang Jose ay nag-aararo sa bukid. 8, mabilis tumakbo ang aso. Bibigyan kita ng 2 minuto para sumagot. Handa na ba kayo? Narito ang mga sagot. Bilang 1, si Ana ay natutulog sa kwarto. Ang sagot ay di karaniwan o kabalikan. 2, ang mga tao ay nagsisigawan. Ito ay nasa pangungusap na nasa di karaniwang ayos o kabalikan. 3, ang aking damit ay bago. Ang tamang sagot ay di karaniwan o kabalikan. 4, mainit ang sikat ng araw. Ito ay nasa ayos na karaniwan. 5, sumasayaw ang mga babae sa entablado. Ang tamang sagot ay karaniwan. 6, sina ate at kuya ay naglalaro sa palaruan.
Ito ay pangungusap na nasa di karaniwang ayos o kabalikan. 7. Si Mang Jose ay nag-aararo sa bukid. Ito ay pangungusap na nasa di karaniwang ayos o kabalikan. Bilang 8. Mabilis tumakbo ang aso. Ang tamang sagot ay karaniwan.